Shaquille O'Neal, si Marcus Smart daw ang missing piece ng Lakers. At Rob Pelinka ayaw kay Klay Thompson, si Gafford ang gusto. Pero bago yan, nagkaroon na nga sana ng malaking pagkakataon ang Dallas Mavericks na maipanalo ang laban kontra Milwaukee Bucks matapos silang makalamang ng double digits sa ikaapat na quarter. Ngunit sa kasamaang palad, na-collapse pa rin sila sa huling mga minuto. Na-outscored at na-outplayed sila ng husto ng Milwaukee sa clutch time kung saan tila walang maisagot ang Mavericks sa ginawang scoring run ni Giannis Antetokounmpo at ng kanyang mga kakampi. Dahil sa pagkatalong ito, bumagsak na sa three and eight ang win-loss record ng Dallas at kasalukuyan silang nasa fourteenth seed sa Western Conference. Isa na nga sila ngayon sa mga pinakakulilat na koponan. Malayong malayo sa mga pangako noon ng kanilang general manager na si Nico Harrison na magiging contender sila sa West at lalaban para sa kampyonato. Simula nang makuha nila si Anthony Davis at matrade si Luka Doncic, nag-iba na ang direksyon ng koponan. Sa halip na umangat, mas lalo pa silang lumubog. Marami sa mga fans ang galit na galit kay Nico Harrison. Sinisisi siya sa mga maling desisyon sa roster at sa pagkawala ng team chemistry. Maging ang ilang miyembro ng front office ay tila napipikon na rin. Ayon sa isang insider, may plano raw ang Mavericks na tanggalin si Nico Harrison bago pa man sumapit ang trade deadline. Nadamay rin si Anthony Davis sa galit ng mga fans. Marami ang nananawagan na ipatrade na siya dahil sa madalas nitong pagkaka-injury at sa paniniwalang simula nang dumating siya, nasira na ang magandang samahan at chemistry ng team. Samantala, sa pagkapanalo nga ng Los Angeles Lakers, marami ang humanga sa ipinakitang determinasyon at effort ng buong koponan, lalo na sa ipinakitang laro nina Luka Doncic, Austin Reaves at Rui Hachimura na nagsilbing tunay na firepower ng kanilang opensa. Ang tatlong ito ay nagpakita ng magandang kombinasyon ng husay, disiplina at matinding pagkakaisa sa loob ng court. Ngunit bukod sa kanilang tatlo, hindi rin matatawaran ang naging kontribusyon ng defensive specialist na si Marcus Smart. Sa laban kanina, nagtala siya ng seven steals, isang pambihirang bilang na nagtala ng kasaysayan sa Lakers franchise. Ito ay tumabla sa record ng most steals by a Laker sa loob ng nineteen taon, dahilan upang umani siya ng papuri mula sa mga analyst at tagahanga. Ayon pa nga sa ilang eksperto, naka-jackpot daw ang Lakers nang makuha nila si Smart dahil sa kanyang hustle, leadership at dedikasyon sa depensa. Maging ang N B A legend na si Shaquille O'Neal ay nagpahayag ng paghanga kay Smart. Ayon kay Shaq, iyan ang uri ng manlalaro na kulang sa Lakers nitong mga nakaraang taon. Pinuri rin ni Smart sina Doncic at Reaves dahil sa kanilang magandang chemistry at walang sawang teamwork. Ayon sa kanya, ang tagumpay ng koponan ay bunga ng tiwala at komunikasyon sa isa't isa. Subalit, hindi lahat ng analyst ay puro papuri ang ibinato sa mga manlalaro ng Lakers. Isa sa mga napuna ay si DeAndre Ayton na ayon sa mga ulat ay nagtala lamang ng six rebounds sa loob ng halos thirty-three minuto ng laro.
Para sa isang big man ng Lakers, itinuturing itong mababa at hindi sapat. Maraming analyst ang nagsabing dapat mas maging dominante si Ayton sa ilalim ng ring, lalo na sa aspeto ng rebounding at defensive presence. Dahil dito, may mga mungkahi na dapat pang magdagdag ang Lakers ng isa pang big man upang makatulong sa loob. Isa sa mga potensyal na target ay si Daniel Gafford na posibleng ilagay ng Dallas Mavericks sa trade market dahil sa kanilang hindi magandang takbo ngayong season. Ayon sa mga analyst, mukhang magre-rebuild ang Mavs at magfo-focus sa susunod na taon para makakuha ng mas magandang draft pick. Sa ganitong sitwasyon, iminungkahi ng ilang eksperto na maaaring i-offer ng Lakers sina Dalton Knecht, Gabe Vincent at ilang future draft picks kapalit ni Gafford. Kung mangyayari ito, mapupunan ng Lakers ang kanilang kakulangan sa rebounding at interior defense. Sa kabilang banda, makakakuha naman ang Mavericks ng batang talento kay Knecht at mga asset para sa kanilang rebuilding process.